Pagpapaliban sa itinakdang deadline para sa consolidation ng P U V Modernization Program, inaprubahan ng komite ng Kamara. Narito ang NEWSCOOP ni Laika Cuevas.
Inaprubahan ng House Committee on Transportation ang mosyon ni Laguna Representative Dan Fernandez na hilingin kay Pangulong Bongbong Marcos Junior na ipagpaliban ang deadline para sa consolidation ng prangkisa ng mga P U V operator sa ilalim ng Modernization Program. Naniniwala si Congressman Fernandez na dapat lamang itong ipagpaliban upang bigyang daan ang Department of Transportation na tugunan at solusyonan ang mga problema sa nasabing programa. Ilan lamang dito ang pagpapanatili ng iconic na itsura ng jeep, assessment sa magiging halaga ng pasahe, panuntunan sa pagpili ng modernong jeep, ilang issue sa pagitan ng mga jeepney driver at kanilang operators o kooperatiba kung saan sila kabilang. Agad namang inatasan ni Committee Chairman at Antipolo Representative Romeo Acop ang Committee Secretariat na balangkasin ang naturang resolusyon para maaprubahan sa susunod na pagdinig. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako po si Laika Cuevas, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.